Simula ngayong araw, unti-unti nang mararamdaman ang uwian ng mga pasahero kaugnay ng mahabang bakasyon para sa Barangay at Sangguniang Kabataan eleksyon. Pero ayon sa pamunuan ng Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX, bukas pa ang inaasahang dagsa ng mga pasahero. Sa Bagong Pilipinas Ngayon, sinabi ni Jason Salvador, Head in Corporate Affairs and Government Relations ng PITX, na aabot sa 1.6 milyon ang bilang ng mga pasaherong inaasahang dadagsa sa terminal simula bukas hanggang November 6. Batay ito sa historical data kung saan maliban sa mga pasaherong nagsisiuwian kapag panahon ng undas, marami ring taga-lalawigan ang lumuluwas naman para mamasyal sa Maynila. Kaugnay nito'y siniguro ni Salvador ang kahandaan ng PITX para sa Barangay at Sangguniang Kabataan Election at Undas Exodus. Unang linggo pa lang anya ng Oktubre ay inasikaso na nila ang pagkakaroon ng sapat na bilang ng mga pampublikong transportasyon. Ito upang masiguro ang kaligtasan ng mga pasahero. Katuwang ng PITX ang transport regulators para sa random drug testing at alcohol testing ng mga driver, maging ang pag-iinspeksyon sa roadworthiness ng mga bibiyahing sasakyan. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Manroya Mamogay, Tatak.